Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Biyernes. Presyo ng tinapay posibleng gumalaw sa mga susunod na buwan ayon sa Asosasyon ng Panaderong Pilipino. LTFRB nagsimula na ng inspeksyon sa mga terminal para sa Undas. 500 million pesos na insertion sa intelligence fund ng PNP lumusong sa 2025 budget. DILG ibinalik ang pondo. Posibleng koneksyon ng mga Discaya at CLTG Builders sa pag-aari ng ama ni Senator Go iimbestigahan ayon kay Secretary Dizon. At alamin, preparasyon para sa 47th anniversary ng Jesus is Lord Church Worldwide sa Quirino Grandstand.
Newslight.
Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon nga po ay Biyernes, Friday na!
Friday! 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 Friday na!
Ako, kung nandito lang ang aking partner na may sakit ngayon, talaga nga naman na magsasaya siya. Pero mamaya makikita din natin siya ha, sa Bangon ng Pilipinas. Friday na nga po ngayon at October 17, 2025. Ako po ang inyong lightmate na maghahatid sa inyo ng 30 minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Nagbabala ang PAGASA na magdadala ng malalakas na pag-ulan bukas Sabado dahil sa Tropical Cyclone Ramil sa Quezon, Camarines Norte at Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Northern Samar. Sa linggo naman, October 19, inaasahang uulan din ng malakas sa Ilocos Region, Cordillera, Cagayan Valley at bahagi ng Aurora at Quezon. Pinapayuhan ng mga lokal na Disaster Risk Reduction and Management Office na maghanda upang maiwasan ang pinsala sa buhay at ari-arian.
Newslight.
Iginiit ng Department of Local and Interior Government na posible mga informal settlers ang pinakatatamaan ng The Big One na lindol oras na tumama ito sa Luzon. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, karamihan sa mga buildings na itinayo para sa mga ito ay walang permit at building code na sinusunod kaya mapanganib ang lagay ng mga ito. Dagdag pa ni Remulla, ipag-uutos na umano ng pamahalaan na inspeksyonin ang naturang mga building. Habang ayon naman kay DILG Undersecretary for Operations Mario Iringan, may isasagawang infrastructure audit sa Metro Manila, Calabarzon at Central Luzon.
Bantay Presyo.
Tiniyak ng Asosasyon ng Panaderong Pilipino na nananatiling stable ang presyo ng mga tinapay sa kasalukuyan, kasabay ng pagdiriwang ng World Bread Day kahapon, araw po ng Huwebes. Maraming panaderya nagbenta ng pandesal sa halagang piso bilang bahagi ng selebrasyon. Gayunpaman, aminado ang grupo na posibleng tumaas ang presyo ng mga special bread tulad ng ensaymada, cheese rolls kung tataas ang presyo ng butter at iba pang sangkap. Ayon kay Chito Chavez, Pangulo ng Asosasyon, siguradong may epekto sa presyo ng tinapay kapag tumaas ang presyo ng asukal, mantikilya at itlog. Pero tiniyak ni Chavez na hindi binabawasan ang kalidad ng tinapay sa mga panaderya at nananatiling standard ang loaf size at formulation sa paggawa.
Abiso. Trapiko.
Inatasan ng LTFRB Chairperson Vigor Mendoza II ang lahat ng regional directors ng ahensya na magsagawa ng inspeksyon sa mga bus at transport terminals bilang paghanda sa paggunita ng Undas sa Nobyembre 1 at 2. Binanggit din ni Mendoza ang kahalagahan ng malilinis at maayos na comfort room sa mga terminal na dapat ay walang bayad o may minimal na singil. Dagdag pa rito, kailangan ding may maayos na waiting areas at booking system para sa mga pasahero. Umaasa ang LTFRB na magiging maayos sa mga terminal ng sasakyan, hindi lamang tuwing Undas o holiday.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Target ng pamahalaan na palawakin ang Walang Gutom Program para mapabuti ang kalagayan ng hanggang 1 milyong pamilyang mahihirap. Sa talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon sa kamustahan ng mga benepisyaryo ng Walang Gutom Refuel Project sa Maynila, sinabi ng Pangulo na aabot sa 600,000 ang target na bilang ng pamilyang makikinabang dito at nasa 750,000 naman pagsapit ng 2027. Layunin ng programa na mabawasan at tuluyang malabanan ang kagutuman ng bansa sa ilalim ng kanyang termino. May halagang 74 billion pesos ang Refuel Project na suportado ng Asian Development Bank at ng mga partner institutions mula France at OPEC. Sa ilalim ng programa, tatanggap ang mga pamilyang benepisyaryo ng 3,000 pesos na food credits, Bawat buwan, sana all, sa loob ng 36 na buwan para makabili ng mga pangunahing pagkain sa mga accredited stores. Layunin din ng proyekto na palakasin ang nutrisyon, kabuhayan at self-reliance ng mga pamilyang Pilipino sa pamamagitan ng mga sesyong pang-edukasyon at pang-produktibidad.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Nagsagawa ng Asset Recovery Meeting ang Independent Commission for Infrastructure katuwang ang iba pang ahensya. Layo nitong tukuyin ang mga dapat gawin para maibalik ang pondong ninakaw mula sa bayan. Habang naniniwala naman si Public Works Secretary Vince Dizon na mananagot pa rin sa batas ang mag-asawang Discaya kahit hindi na sila makipagtulungan sa investigasyon ng ICI. Alamin ang detalye sa ulat ni Is Cruz.
These assets were purchased using public funds. They belong to the Filipino people.
Yan ang bahagi ng pahayag ni ICI Chairperson Justice Andres Reyes Jr. sa pagpupulong ng Independent Commission for Infrastructure at iba pang concerned agencies ngayong Huwebes, October 16. Layo ng interagency meeting na bumuo ng mga hakbang para ma-recover o maibalik ang perang kinurakot ng mga mandarambong mula sa kaban ng bayan. Sa ngayon, nasa 5 bilyong piso mula sa higit 2,000 bank accounts ang tinatarget na mabawi ng komisyon, kasabay pa ang mga smuggled luxury cars na mga sangkot na personalidad.
Money that should have been utilized to better the lives of Filipinos were instead used by corrupt individuals to buy exotic cars, luxury vacations, and even gamble in casinos.
Para sa komisyon, hindi lang dapat hustisya, kundi restitution ang mangyari. Ibig sabihin, dapat makuhang muli ng kaparehong halaga ng walang labis at walang kulang ang anumang corrupted assets, gaya na rin ng panawagan ng taong bayan.
It's a whole of government approach ang nakikita namin dito. There will be a technical working group composed of representatives among all these agencies who will meet regularly, at least once a week, to update each other, exchange information on what they have and what have they done so far. No?
Samantala, kasunod ng pag-withdraw ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya ng kanilang kooperasyon sa investigasyon ng ICI, kampante pa rin si Public Works Secretary Vince Dizon na mapapanagot ng mag-asawa lalo pat gumugulong na ang kasong kanilang isinampalaban sa mga ito.
So, ano yan? Multiple counts of graft, malversation, Multiple cases yan. Kampante ako sa ating bagong ombudsman na yung first case na final ng DPWH, yun ang unang-unang kaso na magpapakulong sa mga Discaya at sa lahat ng mga salarin.
Nanindigan din ang ICI na hindi maimpluwensyahan ng pag-atras sa mga Discaya sa investigasyon ang kanilang trabaho. Ito'y matapos na maghayag ng pagkadismaya ang publiko na ganon-ganon lang nakapagbitiw ang pinakaprominente kontratista sa flood control probe.
I don't think that will label the ICI as toothless because that right is being invoked also in other investigative forum.
Anya, ano't ano man ang mangyari, mananagot ang mga salarin. Ace Cruz, NewsLight.
Samantala, hinamon ni Public Works Secretary Vince Dizon si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste na pangalanan ng mga tauhan ng DPWH na nakikipagkita umano at tumatanggap ng kickback mula sa mga kontratista. Ito'y matapos sa idawit ni Leviste sa maanumalyang flood control project sa mga tauhan mismo ni Dizon. Ayon kay Leviste, mismo mga tauhan ni Dizon ang mga kontratista at may kaugnayan sa iba pang kontratista ng pamahalaan. Itinanggi ito ni Dizon dahil wala niya siyang tauhan na kontratista. Handa naman si Dizon na alamin kung sino ang tinutukoy ni Leviste at panagutin ang mga ito kung mapapatunayan.
Newslight.
Binanatan kasabay ng pagbibigay ng tila fatherly advice si dating Interior Secretary Benhur Abalos si Cavite Representative Kiko Barzaga matapos umanong patamaan ng kongresista ang kanyang pamilya sa social media. Ito'y matapos pasinungalingan ni Abalos ang alegasyon na sangkot ang kanyang pamilya sa flood control projects. Iginiit ni Abalos na wala siyang kinalaman sa mga ito noong siya'y nasa DILG pa. Sa Facebook post, sinabi ni Abalos na dapat unahin ni Barzaga ang pagsisilbi sa tao at hindi ang pagpapakalat ng mga walang basehang paratang. Dagdag niya, nararapat na maging mabuting halimbawa sa susunod na henerasyon si Barzaga. Matatanda ang binatikos si Barzaga sa social media si Abalos matapos siyang ipatawag ng House Committee on Ethics na pinamumunuan ni Representative JC Abalos.
Newslight.
Aprobado na ng Department of Justice ang kahilingan ng Independent Commission on Infrastructure sa pagpapalabas ng Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO laban sa 19 na individual na sangkot umano sa maanumalyang flood control projects. Kabilang sa mga pinapasailalim sa ILBO sina dating kongresista Mitzi Cajayon Uy, Art Atayde at ilang district engineers ng DPWH. Ang ILBO ay nag-uutos sa immigration na bantayan ang mga taong nasa investigasyon para hindi makalusot sa bansa, pero hindi pa ito ganap na pagbabawal sa pag-alis tulad ng hold departure order. Matatandaang noong October 8, humigit 30 opisyal ang naunang inilagay sa ilalim ng lookout order, kabilang sina dating House Speaker Martin Romualdez at former Ako Bicol Representative Zaldy Co na parehong ipinatawag ng komisyon para magpaliwanag sa mga kontrobersyal na flood control projects.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Sangkot na naman ang nagbitiw na mambabatas sa si Zaldy Co sa budget insertion. Ngayon ay sa Intelligence Fund ng Pambansang Pulisya. Ano kayang ginawa ng pamahalaan sa naturang insertion? May detalye hinggil dyan si Jomar Villanueva. Jomar.
Ani natuklasan ng Department of Interior and Local Government na may 500 million pesos na budget insertion sa Intelligence Fund ng Philippine National Police. Ang naturang insertion lumusot sa 2025 national budget. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, ang budget insertion ay pakana na naman ng nagbitaw na Ako Bicol Representative Zaldy Co. Sa pagdinig ng Senate Finance Committee hinggil
Una, pag magkalaban si Congress.
Nothing impossible that we can do.
sa 2026 budget ng DILG nitong Huwebes, sinabi ni Remulla na ang may pakana ng insertion ay ang mambabatas na nag-request din noon sa Department of Agriculture ng 3,000 container ng
So it's something that if you allow,
People in
imported na isda. Binalik naman ng DILG ang 500 million pesos na pondo sa Office of the President. Ang budget insertion ni Zaldy Co sa Intelligence Fund ng PNP ang dahilan kung bakit lumobo ang pondo ng pambansang pulisya.
nothing impossible that we can do.
Noong 2025, 1.3 billion pesos ang Intelligence Fund, habang nasa 800 million pesos na lang ito sa 2026.
So it's something that if you allow us to do it, then we will pursue it with vigor, and so that we can have a safer system for our country.
Well,
Jomar Villanueva, Newslight.
Maraming salamat sa detalye ng ulat, Jomar.
Newslight.
Iginiit ni Senator Bong Go na hindi niya kilala ang mag-asawang kontratistang sina Pacifico at Sara Discaya. Ito ay sa gitna ng anunsyo ni Public Works Secretary Vince Dizon na iimbestigahan na ng mga otoridad kung konektado ba ang kumpanya na pag-aari ng ama ng senador at ng construction firm ng mga Discaya. Samantala, tiniyak ni Dizon na walang sisinuhin sa investigasyon.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Maaari nang magsumbong hinggil sa mga maanomalyang infrastructure project sa anti-corruption hotline at portal na binuksan ng Mayors for Good Governance. Sa Report Infra Hotline na 02-8459-0143 at website na mayorsforgoodgovernance.ph/reportinfraph. Maaari nang ireklamo o i-report ang mga ghost, substandard o anumang anomalous project. Bukas ang hotline mula Lunes hanggang Biyernes at maaari namang maglagay ng litrato, video o dokumento sa website. Ang Mayors for Good Governance ay pinangungunahan ng mga conveners sa sina Quezon City Mayor Joy Belmonte, Pasig City Mayor Vico Sotto, Isabela City Mayor City Haman at Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Newslight.
Bumaba ang approval rating si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte nitong nakaraang buwan ayon sa ulat ng Pulse Asia Survey. Sa isinagawang survey, bumaba sa 33% mula 42 noong June ang approval ratings ni Marcos, habang mula 59% nabawasan ng 4 na puntos ang rating si Inday Sara. Kaya papalo na lang ito ng 55% noong nakaraang buwan. Binanggit ng Pulse Asia na disapproval o pagtutol sa performance ng presidente ang karamihan sa mga sentimiento ng rating na ambivalence o hindi kaya naman ay lumitaw sa rating ni VP Duterte. Ang nasabing survey sinagutan ng 1,200 na respondents mula September 27 hanggang 30, 2025.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Ipinag-utos ng Mandaluyong Court sa Department of Foreign Affairs na kanselahin ang mga pasaporte nina dating Philippine Sweepstakes Manager Royina Garma at dating Police Commissioner Edilberto Leonardo hinggil sa kaso ng pagpatay kay Philippine Charity Sweepstakes Office Board Secretary Wesley Barayuga noong 2020. Sa ibinabang kautusan noong October 15, ipinag-uutos rin ng korte na ikansela ang passport sina Santi Mendoza, Nelson Mariano at James Kausapin. Lahat ay humaharap sa kasong murder at frustrated murder. Naunang pinatawan ng prosecutor ng dalawang legal steps sa mga akusado na magbabawal sa mga itong umalis ng bansa nang walang paalam o kanselasyon ng pasaporte. Magugunitang si Garma at Leonardo ang itinuturing utak sa pagpaslang kay Barayuga habang nasa pagdinig noong 2020.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Sinabi ng Philippine Coast Guard o PCG ni ang National Maritime Council at National Task for West Philippine Sea ang magdedesisyon kung tatanggalin ang istruktura na nakita kamakailan sa Bajo de Masinloc. Ayon sa PCG, kung pagbabatayan ang satellite images, posibleng 2010 pa nandoon ang istruktura at posibleng galing ito sa mga plano pa lamang nilang itayo. Kaya't welcome sa Civic Org leader na si Dr. Antonio Goitia na ang plano ng Education Department na isama sa curriculum ang pagtuturo sa West Philippine Sea. Sa ganitong paraan, aniya ay mailalayo sa fake news na ipinakakalat ng China ang mga mag-aaral at magiging socially aware ang mga ito.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Iimbestigahan ng Department of Health ang pagbubukas ng Super Health Center sa Antipolo na natenga ng isang taon matapos makumpleto at makatanggap ng pondo. Sa pagbisita ni Ted Herbosa sa nasabing health center, napag-alaman na dati itong nakapadlock at hindi operational. Hinala rin ng kalihim na minadali itong buksan dahil natunugan ang pagbisita nito.
Sa tala ng DOH, nasa 11.4 million pesos ang naitulong ng ahensya para sa facility completion at natapos na ang pagtatayo noong July 2024. Nagpadala na rin umano ang ahensya sa lokal na pamahalaan ng mga equipment na nagkakahalaga ng 7 million pesos. Inamin naman ng lokalidad ng Antipolo sa kaparehong araw lamang ang pagbisita ni Herbosa nila, binuksan sa publiko ang health center. Ngunit depensa nila, hindi tinaon sa pagbisita ni Herbosa ang pagbubukas at sadyang hindi pa talaga handa ang health center kaya non-operational pa noon. Sa ngayon, partially operational pa lamang ang health center at kabilang sa 200 na super health center na ire-report ng DOH sa Independent Commission for Infrastructure upang maimbestigahan. Para po sa lahat ng mahilig sa worship music, lalo na sa mga awiting Tagalog, may bagong handog ang grupo na Glory Fall. Tiyak na mapupuno ng inspirasyon at pag-asa ang inyong mga playlist sa paglabas ng kanilang pinakabagong koleksyon. Narito ang detalye sa ulat ni Benedict Quejado.
Opisyal nang inilabas ng Gloryfall ngayong araw ang Volume 2 ng kanilang Tagalog Worship Version album. Hindi lang ito basta translation. Ito ay isang spiritual experience dahil ang mga powerful worship anthems ay binigyan ng Filipino heart. Kaya bago mag-log in sa inyong paboritong music platforms, heto muna ang pasilip sa mga bagong awit na tiyak na magiging new addition sa inyong daily devotion. Ibinahagi ni Mr. Harald Huysen, recording mixing engineer at isang miyembro ng Glory Fall, kung paano nagsimula ang kanilang passion sa pag-translate ng worship songs.
Translations of popular worship songs to Tagalog, and it actually all began in the pandemic when we were helping churches move worship songs online as everybody was kind of struggling to bring music and worship online. And a good friend of ours brought up the idea and said, hey, since you guys are already doing that, why don't you look at translating these songs to make them more impactful and relatable to Filipino audiences? And it's been 5 years now that we've been working on it, and praise God, we're thankful for all the opportunities and the way that it has impacted and blessed many.
Truly inspiring. Sabi nga sa Biblia, in everything we do, we do it for the glory of the Lord. And by making these international hits accessible sa ating wika, Glory Fall is definitely going the extra mile. Benedict Quijado, Newslight.
Good news, good vibes.
Oy, Lightmates, good news na tayo. Handa na ba mga baong adobo? Tara na't magkita-kita sa Kalabaw bukas para sa ika-47 anibersaryo ng Jesus is Lord Church Worldwide. Kamusta kaya ang paghahanda sa Quirino Grandstand ngayong araw? Alamin sa live report ni Austin Gonzaga. Austin!
Magandang araw, Ani. Nandito ako ngayon sa Quirino Grandstand kung saan ngayon ay nagpeprepara ang mga volunteers ngayon dito para sa gaganaping JIL 47 Grand Anniversary na may temang Holy Spirit Breakthrough. Ngayon naman ay patuloy pagdating ng mga volunteers dito para mag-ayos ng upuan, ng mga electricity, lalo na sa media, pati na rin na mag-ensayo na rin ang Elion Dulos dito, pati yung mga ibang mga dancers, pati praise and worship as well. So, si Kuya Nehemiah naman, si Kuya Nehemiah Ragot, KKB Youth Leader sa Jesus is Lord Romblon, kahit pagod at maaga ay nakiisa sa pag-volunteer ng anibersaryo. Dito na rin siya nag-birthday at dinedicate niya ang kanyang sarili sa Panginoon.
Pagdating talaga namin agad dito, inikot na namin yung buong area para mag-install ng mga ilaw, ng mga wirings. Pero bagamat talaga nakakapagod at medyo sumakit yung ulo ko dahil sobrang init, pero ang Lord talaga nagpapagaling at siya nagbibigay ng kalakasan.
Ani, inaabangan din kung may mga dadalong lawmakers at iba pa mga public servants dito bukas, kung saan ay makikiisa sa layunin ng JILCW na mahalin ang bansa sa gitna man ng krisis o unos. Kasalukuyang may panakanakang pag-ulan, ngunit ngayong araw na ito ay medyo maganda, praise God, kasi gumanda ang panahon ngayon dito sa Quirino Grandstand. Kahit parami na parami yung mga tao ngayon, Ani. Sa tipikal na sitwasyon ng trapiko bukas, asahan na isasara ang Roxas Boulevard, Kalaw, ang Katigbak Drive, northbound at southbound. At maraming taong dagsa, ngunit nandito rin naman ang Manila Police District, Ermita, para makasama natin sa pagbabantay ng anibersaryo ng JIL Church Worldwide. Ayun lamang aking report. Austin Gonzaga, NewsLight.
Maraming salamat sa detalye ng balitang yan, Austin. Ako, mag-ingat po ha, lahat ng pupunta bukas sa Quirino Grandstand at magkita-kita tayo para sa selebrasyon ng 47th anniversary ng JIL Church Worldwide. Nako, dagdagan niyo po yung baon yung adobo ha, baka makita niyo po ako. Pakibigyan na lang din naman ako. Ano? <laughs> At yan na nga po. Siyempre, sino-sino ba yung mga dadalo dyan sa JILCW anniversary bukas? Nakasama natin ngayong umaga sa Facebook Live. Good morning. Hello po, Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio. Good morning din po, Ma'am Rosemary Lolong. Hello po, Joe Tan, Vivian Sarmiento. Nako, yung devotion ko share mo ay nag-shout out. Good morning po. Hello, hello din, Ma'am Sweet Lady Joy Maharot. Hello din po, Ma'am Doris Marina. At syempre, kay Sir Tim Bondes. Good morning, good morning. Happy, happy watching po sa inyong lahat. Nako, binabati ko rin ha, Lightmates, Yung isa sa pinakamasarap na lechon sa Cebu. Yung Garbo Lechon Cebu. At syempre, yung gumawa ng aking napakagandang kilay. Good morning, Brows Up Aesthetic. Hello, hello po sa inyong lahat. Happy, happy watching. Happy Friday! At yan na nga po mga nakalap na balita ng NewsLight. At para po sa ating talata of the day, matatagpuan sa Aklat ng Filipos, Kapitulo 2, versikulo 11. At ang lahat ay magpapahayag na si Kristo Jesus ay Panginoon sa ikalaluwalhati ng Diyos Ama. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas dito lamang sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM Palawan at DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light TV, God's Channel of Blessings. At Lightmates, i-follow rin po kami ha sa ating mga social media pages na facebook.com/newslighttv, youtube.com/@lighttvradio, at tiktok.com /@lighttvradio. Muli po kami po ay nagpapaalala na mag-ingat at tandaan po na sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news. Sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, ako po Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Na nagpapaalala rin ha na 69 days na lamang po ay Pasko na. Merry Christmas! At ito ang Newslight.